Picture na ko, ma'am.
Atong ay
Humana?
Auricle.
Unsay tawag ana?
Auricle.
Auricle.
Ari Argo.
Kana sila nga part.
Grassy weeds.
Asa na makita?
Mao to siya ang humay, mao na sa ubos ang asa man na dapat makita?
Dahon?
so iyahang buko.
Sa iyang lawas.
Okay. So, limpyo ba kay atong dahon? So wala gyud na dito sa dahon. Lisod pud na na siya dito sa ugat.
Sa iyang stem.
Dito gyud na siya sa stem dapit. Okay, harvest na ta.
Oh.
Dali ara oy, harvest na.
Na. The terminal component of the rice tiller is an inflorescence called the panicle.
Repicking.
Kani dire. The inflorescence kuno or ang panicle kani oh kani iyang uhay is born on the uppermost part kuno sa internode.
Kana
So the panicle bears the spikelets kaning mga bunga which develop into grains.
Right.
Okay. So naa poy buko-buko dire, di ba?
Oh. Ah, siya buko-buko.
Natistingan na ba na nato ukab ng humay? O kaniyang bunga?
Oh.
Unsa may atong nakuha?
Milk.
Diamond.
Diamond.
<laughs>
Very good, sir. <laughs>
Okay, so di na kita magtakol gyud ani niya kay grabe na kay ni siya ka technical. Pero naa bay bunga nga walay sulod?
Naa.
Unsay hinungdan?
May tubig. Tubig.
Daghan og rason, climate, pwede pod kanang inyuhang mga diseases, pests, and other factors. Kana pod ay makuha og tubig.
Oh.
Okay, namunga na.
Nag-flower na siya.
Kung ato nang ukabon, yan na, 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 na siya porma, pero di man gyud na nato ukabon no, kay unsaon na lang. Sayang. <laughs>
<laughs> Mahal bayad sa tanom.
Mahal ang bayad sa tanom. Okay, so kani. The rice grain is the ripened uh, ovary with the lemma, palea, rachilla, sterile lemas, and the awn firmly attached to it. Hinog na. Okay. Ang brown rice, variety ba ang brown rice?
Rice variety ba ang brown rice?
Ay, si Rose, gid akong pangutanon ani. Rose, variety ang brown rice, Rose? Absent. <laughs> Kasi kakaon diri brown rice. Ay, si ma'am, namaligya man nig bugas. Ma'am, ah, wala <laughs> brown rice.
Black.
Pero sa imong kuan, ma'am, sa imong mga hungihong, sa imong mga friends, ma'am, variety ba ang brown rice, ma'am?
Para sa ako siguro kay kanang moingon ka og red rice man siya, unsa may variety ana siya? eighteen red. Ah, unsa na?
Ready?
Red eighteen. Red eighteen. Na dili pod siguro na siguro sa variety jud.
Hmm.
Kuha na ng black.
Amo, di ko si Rose.
Mo brown na siya kanang kuan.
Variety man siguro, ma'am.
Kaning
Hmm?
Na, na na siya deficiency.
Ah, kani oh, kani.
Na, nabahay.
Unsa may ingon ni Kagawad?
nabahay na.
Unsa man ang brown rice? Variety na dili.
Murag dili ba kay bahay man na.
<laughs> Nabahay na ang brown rice. Pwede ba ang bahay kay yellow ba yan ang color?
Mura magikuan siguro na siya sa paggaling na. Sa paggaling naman siguro na.
Ha?
Na-stuck na, na-stuck na ko ano daot.
Ini ini kuan man siguro variety mahimo siyang brown rice kay basig pag kuan na.
Kuwang sa buwan tingina.
Kana man ang nadaot man ang brown ra kanang kuan bahay man na.
Na-stuck, na-stuck na siya.
Lahi ang brown, lahi ang black, lahi ang bahay. Kay ang bahay man na kanang dili mauga bitaw.
Oh, sir.
Ang brown rice, ingon pa ni Mayor, ingon pa ni Mayor, depende na sa paggaling.
Ha? Okay.
Dili sa variety.
Dili siya variety.
Oh, pagaling lagi. Oh, nagdepende lang lain siguro nag variety.
Di sige daw be, magbutuhay daw tabi kay murag daghan.
Dili uy naman joy brown nga murag red pod.
Ha?
Kinsay favor nga ang brown rice usa ka variety?
Variety mo na.
Unya gay na kay dili. Oh, unsa man te?
O di dili gina variety.
Variety.
Unsa dili?
Dili uy lahi man ang bahay, lahi man ang nganong red rice
Gay na kay naay mo ingong
Oh, dili
variety man.
variety.
man dili man bahay akong giingon. Pag paggaling ba ba pagaling.
Oh, sige, dire na lang talahion nato.
Pagaling ba?
Kinsay favor nga ang brown rice bahay?
No, di na ginabahay.
Na lahi man yun ang bahay, ma'am, lahi ko ng brown rice. Ma'am, dugay na na ang bahay daot man to siya nga rice.
Ma-brown na siya, wala kuwang.
Tanawa ra gud na siya na layer layer o. Ang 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 kuan.
Layer one, two, three.
<laughs> Oh.
Depende sa pagaling.
Dili uy, variety man gid siguro, ma'am.
Uh, Rose, unsa man Rose? Unsa man? Gigugol na? Unsa man, variety or dili?
Dili dili.
Okay, so ang brown rice, dili na siya variety.
Oh, lagi.
Brown rice or pinawa. Mao na siya ha.
Gi giunsa?
Pinawa, mar Tagalog term niya, sir. Natay ka ng pinawa rice mill. Pang mo na gitawag nga pang brown rice kina siya.
Ah.
Adjusted na gid ng iyahang murag katubitang pakpak ana.
Sa paggaling dai, ma'am.
Naay ato ana, natay pinawa rice mill.
Alagi mo nagingon ni Mayor.
Dili variety ang brown rice.
<laughs>
one sixty pwede nimo pwede nimo himo.